Hello guys, mga ka-reels, mga mare! O, trending na trending to, ang pagpiprito sa init ng araw o pagluluto. Masubukan nga natin ito guys. At curious na curious nga ako kung totoo ngang nakakaprito ang sobrang init ng araw. O, pinainit ko muna yung kawali ko dyan, yung medyo manipis para talagang uminit siya. Mga 20 minutes yatang iniwan ko dyan bago ko siya nilagyan ng mantika. Habang pinapainit natin ang mantika, ito ang ating lulutuin, yung sardinas. Ilalagay natin sa itlog, ihahalo natin sa itlog, guys. Ayan, isang itlog lang ang aking gagamitin kasi susubukan lang namin naman natin ito. At inilagay ko na ang sardinas. Ayan, dudurugin lang natin ito. At pagkatapos, titimplahan natin guys. Yan ang ating lulutuin mamaya-maya dun sa ating pinapainit na kawali. At ito na nga, after ng 30 minutes na pagpapainit natin ng ating mantika. Sa palagay ko pwede na, kaya nilagay na natin ang ating ipipritong sardinas na may itlog. Ayan. But parang ano, nakakadismaya yata. But parang hindi siya naluluto. Oh, matagal-tagal siya guys bago maluto. Oh. Iniwan ko pa yan ng mga ilang minutes talaga, ang tagal. At yan, nainis na ako. Kaya ito talaga ang totoong luto. Dalhin na natin sa kalan at iluto na natin doon para tayo makakain. So ibig sabihin, tayo ay dismayado.